So what we have right now is an egg, bacon, spam, saka tuyo. Kakagaling ko lang sa trabaho at pagod na pagod ako. Dahil pumunta ako sa isang school nila na medyo malayo dito. First time ko mag-travel. At sa mga nadadaanan ko may mga pagkain tinda. But, nagtitipid tayo. Kasi nagbayad tayo ng malaki sa papel natin. Mm-hmm. Spam. Gutom na gutom ako. Sobra. Naisip ko kung pwede nga lang kumain si Cory ng ganito simple na lang. Hindi na ako mag-iisip ng kakainin niya. Pero dahil magkaiba ang aming kultura, lahi, kinakain, syempre hindi man pwedeng laging Filipino food. Pagkatapos ng kumain, maglilinis tayo, maghanda uli ng mga damit para sa kinabukasan. Gusto ko sa luto ng bacon na ganito. Pero yung sa kanila parang toasted na matigas na sunog na. Pero sarap na sarap sila. Kaya natin to.
Salamat sa Panginoon. Tapos na ang isang buong araw na trabaho. Kain. Mm-hmm. Para kay Blue.